Ang pangalawang bigyan natin ng blessings ay si Levi at saka yung dalawa kong mother kasama ang aking lola, Nanay Musa. So yung kay Levi, um, yun yung isang follower natin na hindi magpapamention ng pangalan niya from United States of America na nagpadala kay, kay Levi ng two thousand seven hundred thirty-four point three five something. Pero ni-round off ko, ginawa kong two thousand eight hundred. And then yung sa dalawang mother ko at kay Lola Nanay Musa, may nagpadala, may nagpadala ng three thousand at hinati ko ng fair sa kanilang tatlo, tigwa one thousand sila. So, blessings number two for my birthday. Maraming maraming salamat po. At yung nagpadala naman sa dalawa kong mother ay galing po yun kay Ma'am Sarah, kang Inday Sarah Bordeos of Oregon, U S A. Thank you so much for sharing your blessings. God bless you more. And that is, thank you so much. Merry Christmas! Hindi, hindi makapunta dito si Libby kasi nga, ano daw, uh, pinapunta ko siya dito dahil ibigay ko yung, ngayon ko pa nabigay, pasensya na talaga sa nagbigay, yung ano ba, yung para kay Bella, baby Bella na anak ni Libby. So yung two thousand, two thousand seven hundred thirty-four na pinadala from the U, from United States of America. Ay, agree to ara. <laughs> So pasensya na. Ang, ang pinadala niya is two thousand seven hundred thirty-four point three five cents. two thousand seven hundred thirty-four pesos point thirty-five centavo. Oo. So para dadagdagan ko na lang din po para magiging two thousand eight hundred. Para hindi na siya wala ng kida. So yun po, hindi makapunta dito si Livy kasi nga ngayong week daw ay hindi siya magtatrabaho kasi wala daw maka, walang makabantay kay Bella. So as in, ganun ka, ganun ka ano si Livy, ganun siya ka busy ngayon. So ayan, ipadala ko na lang kay Stephen kasi nandito naman sila si Stephen. So gawin ko na lang siyang two thousand eight hundred instead of two thousand seven hundred thirty-four point three five cents. I-round off ko na lang siya into two thousand eight hundred. Madam, maraming salamat po. So pasensya na po. Ngayon ko lang ito nabigay kasi nga ngayon lang din ako nakalabas. And then super busy din ang aking career. Career. Kaya thank you so much sa sa inyong tulong kay Livy. Malaking halaga na po ito para makabili po ng ng gatas para kay Bebe Bella. And yung ano pala, yung papupuntahin ko dito sa Tatay Junior kasi yung promise ni Ate Ems na bonus nila ay nakuha ko na. So, ibibigay ko yun kay Tatay Junior kasi si Tatay Junior ang kanilang leader and si Tatay Junior ang magdesisyon kung magkano ang kanyang ibigay kasi apat sila, di ba? So, hintayin ko lang sa Tatay Junior. Chinat ko na si Livy if possible. Ay, mag-request na ako kay, kay Stephen. Dong, kanang adtuan na lang po si Tatay Junior.
Ah?
Wala man daw sila trabaho ron.
Mm.
Ina nga akong parion sa Tatay Junior, ha?
Si Oh.
Kay para ako tong ihatag. Hala, kadakos barko. Para akong ihatag ang katong gikan kay Ate Ems. Kinaan naman. Para inyong mabahin-bahin, ha?
Oh.
So, ayun, ito na po, madam. Ibigay ko po kay Stephen kasi nagchat ako kay Livy na since hindi siya makapunta kasi nga walang mag, mag, magbabantay kay Bella, ma makisuyo lang po ako kay Stephen. So this is two thousand eight hundred from two thousand seven hundred thirty-four pesos point thirty-five cents. Ni-round off ko, dinagdagan ko na lang siya para magiging two thousand eight hundred. Madam, thank you so much sa pagtulong ninyo po kay Livy. Malaking tulong po ito at deserve po ito ni Livy. And ayan po, si Stephen na lang ang pab-, pab-, pabigayin, pabigayin ko doon kasi magkalapit lang naman sila. Dong, ikaw na bahala, Dong. Pwede, pwede ka din mag-vlog. <laughs> So, ayan. Pwede mo din i-vlog yung pagbigay mo kay, kay Livy itong galing kay Madam of, hindi siya magpa-mention, galing kay Madam from United States of America. Thank you for sharing. God bless. Malihog lang ko dong, ha. Tingnan sa kay Junior, ha, parion. Para mahatag mga, depende niya, mga karon or basta karon, karong adlaw, ha.
Karon karon. Ako hapit lang dito. Mm.
So thank you, Dong, at ikaw nang bahala sa mga ayan, may mga solar na yan.
Oh, salamat.
I, inano ko na, uh, hinahati-hati ko na din sa kanila. Thank you so much. You're welcome, Dong. Nya okay ra ka ana.
Okay ra.
Gaan ra. <laughs> So ayan, uwi na si Boss Stephen kasi inutusan ko na ibigay doon kay Livy.
Asa ko?
Sige dong, amping.
Oh.
At nakakita ako ng maraming malaking barko. Ang laki ng barko. Nadako kay barko, ma. To go. Lang, bakit may nakatiwangwang? Ang laki ng barko. To go.
So ngayong araw, ang daming blessings na dumating. So sinasabay-sabay ko nagkuha para hindi na ako mahirapan. So yung kay Livy na galing po sa Amerika na ipabigay ko na sa pamamagitan ni Stephen kasi nga si Livy hindi pwedeng pumunta rito kasi walang magbabantay sa kanyang anak. Mm-mm. Sabi ni Livy hindi daw pwede na, aw hindi daw siya papasok isang, aw wala siyang trabaho for one week kasi wala siyang ma, mabibilinan o wala siyang mauutusan kung sino ang mag-alaga sa kanyang anak. So kaya yung, yung pinabigay ni Madam galing sa Amerika, pina, pinaabot ko na lang kay Stephen para si Stephen yung magdala papunta kay Libby. Pangalawa is yung uh, promise ni Ate Ems para sa mga nagtatrabaho dito, sila ni Tatay Junior. Nakuha ko na din at naibigay ko na kay Tatay Junior. At yung solar nabigay din ng kaibigan ko ay yun, na-distribute ko na sa mga kamag-anak ko sa bukid, especially yung mga, mga lola ko doon. Oo, so sila yung pinapriority ko. And yung pang-apat, yung para sa aking dalawang mother, yung galing kay Inday Sara Bordeos of Oregon, America. America din yon. So ano yon, three thousand. Mm-mm. So sa three thousand na to, sabi ni Ma'am Sara, o Inday Sara, ay ibigay ko to sa dalawa kong mother. So tag one five sila. Pero naisip ko na kailangan may share din si Nanay Musa. <laughs> Kasi kawawa si Nanay Musa. Wala siyang, walang magbigay sa kanya ng ber, uh, ng <coughs> pension. Kaya three thousand, hinati ko na lang siya sa tatlo, tag one thousand sila. one thousand yung Mother Lily ko, one thousand yung Mother Delina ko, at one thousand din yung Nanay Musa ko. Kaya Ma'am Sarah, ibigay ko na ngayon. So itong sa Nanay Musa ko siguro, uh, hindi ko pa alam if sinong magbigay nito. Siguro si Ma'am, mag ano lang din ako dito, mag, mag i-text ko sila na ipakuha ito para magamit ato ni Nanay Musa. Kasi meron daw silang, nasa sila kuan ma, reunion.
Ayan.
So di ba? So ayan, ibigay ko na ang pensyon galing kay uh, Inday Sara Bordeos. Ayan, habang ayan, ganun pa rin yung ginawa ni Mother sa akin paano. Kaya karapat-dapat silang dalawa bigyan ng pensyon kasi mababait sila. At sila yung dahilan kung bakit marami na kaming tanim sa aming garden. So ito na po yung pensyon ninyo. <laughs> Ayaw ma, ma for you.
Marami Ginoo ko ma
Okay.
Salamat.
And then Mama Delina for you.
Salamat. Daghang salamat.
Galing yan kay Inday Sara.
Salamat, Inday Sara.
Ayan po, thank you po. Maraming maraming salamat po, Inday Sara.
Salamat kaayo.
Nabigay ko na po yung two thousand. Itong one thousand na lang para kay Nanay Musa. Siguro baka may time ako bukas or hindi ko pa alam. Okay, so once again, maraming maraming salamat po for the early Christmas gift para sa aking mga mothers.
Salamat.
Inday Sara, God bless you more.
Salamat kaayo.
Maraming salamat po, Inday Sara Bordeos.
Siksik liglig ako ako.
Oh, siksik, liglig, apaw-apaw daw ang biyaya na binahagi po ni Inday Sara Bordeos galing sa Oregon, United States of America. So maraming salamat po, and yung nagbigay din dati sa dalawang mother ko, maraming maraming salamat po. Dahil sa inyo ay maligaya sila ngayong Pasko kasi nakatanggap na sila ng kanilang Christmas bonus.
Bonus. <laughs>
<laughs> Thank you, thank you so much. God bless you more po and stay healthy always.
Wala na nimo ihatag sa amo ato na sa Ginoo.
So sabi ng mother ko, Inday Sara, hindi, hindi mo daw binigay sa kanila kundi binigay mo daw sa Panginoon kasi tayong mga tao ay we are God's. So kung nagbigay si Inday Sara, parang ang binigyan niya din ang Panginoon.
Yes.
Diba? Thank you po, Ma'am Sara, Inday Sara, for your generosity. God bless and Merry Christmas and a Happy New Year to your family. Stay healthy always. Sige na, mapasalamat mo last.
Salamat, Inday.
Thank you po.
Ligon.
Sa susunod, may party na si ano si Nanay Nanay Ason. <laughs> May ganahan ba ako ni Nanay Ason? <laughs> Si Nanay Ason yung kapatid ni Nanay Musa. And then, tatlo pa sila eh. Si Nanay Ason, si Nanay Musa, si Nanay Tonya.
Tonya. Na si nanay mo ason ang kinamagwangan.
And then, uh, o si Nanay Ason, ninety-four years old.
ninety-four? ninety-three.
ninety-three. Tapos si Nanay Musa, eighty-eight. And then si Nanay Tonya, eighty-seven.
eighty-six.
Oh, eighty-six na ito niya, ma.
eighty-six.
So sila na lang yung tatlong,
Dua, dua, dua ako to ay.
sila na lang yung tatlo na tira sa mundo. Yung iba bumalik na. So kaya bakit ganun, bakit magtatanong kayo kung bakit ang ano ang haba-haba ng buhay nila? Kasi yung ulam nila tuyo. <laughs> Kaya tuyo ng ulam natin para hahaba din ang buhay natin. Di ba ma ang inyong sudan sa una kay kaling?
Mm. Oh, buwad, unya dayon utan. Oh.
Mm.
Sari-sari bisan unsa lang nga utan.
Mm, so yun yung ulam nila. Bakit tumagal yung edad ng mga lola ko ng ganon? Kasi ang ulam nila is tuyo, tapos gulay, sari-saring gulay daw, at syempre sa bukid kasi walang stress.
Mm.
Mm. Yung stress kasi isa yan sa nagpapaano talaga, nagbigay ng sakit.
Kaya minsan, hindi tayo ma-stress. Once again, thank you so much, Inday Sara. <laughs> Merry Christmas!